10 mga idol. 3.5 isa. Eh, Boss Tip to mga idol. Oh, may bawas pa naman to. Kausapin nyo lang si Boss Tip. May Boss Tip to mga idol. Idol, oh, 5K kay Boss Batang to. 5K. Dito yan kay Boss Batang. Mga idol, ayan oh. 5K kay Boss Batang to mga idol. Oh. 5K. Any.
Hindi po ako pwedeng i-vlog. Bawal sa akin.
Any mga idol.
Nagkakaroon ng conflict
Any ni Boss Pero 6K mga idol. Oh.
Hindi nga kami nag...
Mga idol, dito kay Boss Apon, no? 5K, 5K to mga idol. Kay Boss Apon yan. 5K mga idol. 5K daw to mga idol kay Boss Apon. 5K mga idol, oh. Kay Boss Apon yan. Kay Boss Apon. 5K.
Boss, apa magkano daw?
Pre, akin na si medium. Dito kay mami. Ulit. Pag hawak mo yan, ganyan. Pero pag nakababa, kahit ibitaw mo yan.
5K mga idol.
Parehas yan. Dito, dito na ko dyan. Ay, sorry. Kahit bitaw mo.
Perry, oh. Hindi kayo, oh.
Bumibili kay Boss Perry, PM nyo lang sa number niya sa
Magkano na yan? Boss, magkano yan?
3-5.
3.5, dome.
3-5, oh.
Dome, mga idol ni Boss Perry, 3.5 lang, oh.
Oh. Ayan, dito si ano. Pogi guys.
Si Born to be Wild.
Born to be wild. Oh. Shout out mo.
Huwag kayong mag-subscribe sa akin, ha.
Ayan.
Idol, 3.5 lang, oh.
Pero si Ibon ni Jun, oh.
Oh. Anong sinasabi niyong si Boy 5K, si Boss Perry? 3.5 lang to. <laughs> Sinasabi nila, si Boss 5K. Sabi. <laughs>
Conforme din pala, 3-5 lang.
Ha? <laughs> Oo nga, eh, di ba?
Kaya meron pa 1-5.
Kasi 1.5 meron din, di ba? Depende sa quality.
Sasabihin eh, si Boss 5K.
Minsan sinasagot ko eh.
Eto.
Mga idol, oh. 6K to, no?
5K!
Ay, 5K.
5K.
May tubo ako 1,000 eh.
Oo.
Bakit ba?
Ah, oo.
Sinabi ang 5K si Boss Perry.
May tubo nga ako 1,000. Magkano to?
Ayan. Yan ang ano yan, 4-5.
4.5. 4.5 daw, mga idol.
Pumpkin Golden Boy.
Oh, Pumpkin Golden Boy, oh. Magkano yan, boss?
3K.
3K. Pumpkin Golden Boy, mga idol, oh. Solid.
May bawas pa yan, mga idol.
Boss Perry, mga idol, ha. Oh.
Tayo nyo si Boss Perry, may tawad pa yan.
Tawagan nyo lang, mga idol. Ito, 4K to.
Contact yung number mga tol, si Boss Perry. Tuwing Sabado sa Malabon, nandyan yan. Boss, baka may contact number kayo, boss?
Ay, nakalimutan ko.
Ay, mga tol, oh. Black Bonanza.
Facebook mo na lang. Joseph Reyna.
Facebook niyo po.
Joseph Reyna, Facebook.
Ayan, Joseph Reyna, mga tol, Facebook.
Yun.
Marami nang bumisi.
Wala talaga siyang kontak mga idol.
Hindi nagbibigay.
Kaya sa mga interesado dito, sa linggo sa Bocaue.
<laughs> Dito lang kayo pumunta.
Hindi, meron dito 12 to.
Ay, sa Mayor. Baliktad naman po. Sa linggo.
Friday. 3,000 bull.
Sa linggo, abangan nyo sa ano?
Roto.
Sa San Jose del Monte, Bulacan. Grotto. Yan.
Magkano yan, boss? 3,500 na lang to.
3-5 oh.
3.5, oh.
Abangan nyo ako, baka abangan ako ng mga galit ko.
Di naman mahirap kausap si Boss Junjun eh.
Baksak presyo na naman si Boss Jun.
Ibibigay pa niya sa gusto niya tawad mga idol oh.
Oo, mabait tayo.
Mahirap kausap yan. Golden Boy sweater, unahan ko na. Eto mga idol oh. Kay Boss Junjun.
Yan, 4-5 yan.
Ah, wait.
Magkano?
2.5.
2.5 lang. Okay, Boss Jerome, oh, mga idol. 2.5 lang. Oh. Bloodline.
5K sweater yung mama nito.
5K sweater, mga idol. Kay Boss Jerome to.
Tsaka red Kelsey yung kaya.
Sa'yo rin to? Hindi.
Ha?
Sa'yo rin. Ayan, magkano yan?
3,000.
3K. O, 3K daw, mga idol. Oh. 3K daw, mga idol. Eto, boss. Sa'yo.
Kaya malakas na.
Sa kanya rin.
Dito na eh.
Magkano yan? Magkano to, boss?
2.5.
2.5 lang, oh. Mura yung mga binibenta ni Boss Jerome, mga idol. Tawagan nyo lang si Boss Jerome. Mura mga manok na ito eh. Boss Jerome, pabigay naman ng number natin. Number.
0926-9134-402.
Ayun, si Boss Jerome, mga idol, tawagan nyo lang. Mura magbenta to. Oh. Oh, ganda oh.
Ito na lang.
Oh. 2.5 no, sabi. Okay, salamat boss ha.
Ah, sige.
Kayo rin to?
Wait.
Ay, hindi.
Anong ano yan doon? Bloodline?
Sweater Kelso.
Sweater Kelso. Straight yung isa.
Boss Perry, mga idol.
Walang basag eh.
Ako sila dyan.
May tinitingnan kasi ako eh.
Ito na po ni Revin, no?
Magkano yan, boss?
Kanina ka pa inaantay.
3K daw, 3K.
Yan, tigpo 4-5. Ha? Golden Boy.
Idol, andito tayo sa mga kay Boss Steve, ayan oh. 4K, 4K mga idol oh.
Eh, Sir Steve to, mga idol.
Solid oh.
Ito ang hats na pumpkin niya.
Oh. Pumpkin hats mga idol.
Malinaw pa sa sikat ng araw, mga idol.
Ganda ng katawan mga idol oh. 4K lang yan. Solid. 4K, yan oh. Ganda oh. Ay mga idol, 4K yan. Kay Boss Steve, may bawas pa naman to mga idol. Bawas pa. Usapin nyo lang si Boss Steve mga idol. Yan. 4K yan ha mga idol. Bawas pa.
Wala sila.
Ito mga idol oh. Kapatid niya yata ito. 4K din. Kay Boss Steve din to mga idol. 4K. 4K mga idol oh. White pit. 4K yan mga idol. Ganda oh.
3.5 oh.
Ah?
3.5.
Ang apat niya.
3.5 mga idol.
Apat na nga, isang tuos na lamang.
Ayan oh.
9, tsaka 1, 5, di 10, 5. Taas naman. Ayan. Nakita na ng totoong ano.
4.5 mga idol. Ay, 3.5.
Mo sa akin ibulong.
Sama sa 4K ito mga idol.
Bakit sa akin ayaw mo ibulong? Sa kanya mo ibinubulong.
Ayan oh.
Ito pwede sana.
Yung bloodline nito. Ah.
Boston sweater.
Boston eh, Boss Steve.
Apat.
4K.
Ano?
Eh, tatawaran na. Boston mga idol oh. 4K ito. Kano natawaran, madam? <laughs> 6K.
Anim to anim.
Yan oh, si madam. Nakuha kay Boss Perry yan, mga idol.
Ulo, ah, mainit.
Kanawayon. <laughs>
Autograph ka! Pa-picture ka, pa-picture!
Autograpan mo yung ano, bayong! Papansin!
Tuwan-tuwa si madam, nakadali kay Boss Perry. Naka-video naman kay madam kay Boss Perry.
Ay, hindi ako kasi ako sa
<laughs>